Hello, mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pong araw na to ay medyo maaga po akong gumising kasi wala po akong choice. Wala po si Miranova at saka po si Malditz ay tulog naman. Actually, itong harapan ng tindahan namin, yung mga nakabitin na binusa ay sobrang tagal nang wala. Parang 10 years na yata nung huli akong nagkabit. Oops, joke lang, hindi ah. Medyo matagal-tagal na nga rin kasi gawa ng si Kuya Chua, hindi ko alam kung kailan magdadala. Basta bigla na lamang siya sumusulpot. Kaya kailangan pag dumating si Kuya Chua ay nandito ko para makakuha ko ng mga binusa. Kasi ilang araw na rin na pangit tingnan yung harapan pagka mga walang binusa eh. Kaya dumating yung binusa ay kumuha na ako kagad kay Kuya Chua. Dahil tulog pa si Malditz, walang kukuha ng tilapia kay Tapia. Ako na lang, kahit tulog siya, kinuha ko na. And then kinabit ko na rin itong mga binusa. Pero nung dumating ako, after kong kumuha ng tilapia, gising na si Malditz kaya may kasama na ako sa harapan na magbabantay. And then kinabit ko na yung mga binusa, nagpatulong na lang ako kay Nene, gawa nga ng wala si Miranova. Si Miranova ay halos mag 1 week na na naka-off at saka ngayon ay parang aalis yata sila. Si Mother Earth ay hindi muna pumapasok dahil gawa ng di ko alam kung may nararamdaman o may pera. Ganun yata talaga, no, pag may pera nakakatamad kumilos o mas masiglang kumilos, nakakatamad lang pumasok. Eh ganun na pa man, eh nandiyan naman si Ursula at saka si Nene para sa kusina. Si Genggeng ay pumasok naman at meron kaming katulong. Nagpatulong na nga ako dito kay Nene na ikabit tong mga binusa para mabilis at maaga pa naman. Mga 9:30 ng umaga nito ngayong araw, Friday na ikinabit ko tong binusa. Friday, ay, sorry, sorry, sorry. Saturday pala ngayon, mga kasarap. Saturday, May 24. Saturday, ngayong umaga na mga 9:30 ko ito ikinabit. So, nagpatulong na nga ako kay Nene para mabilis matapos. Sabi ko nga kay Nene, eh, nagulat daw siya sa akin na to kay nakasando. Laging nakasando kapag ka nagkakabit ng binusa or everyday. Nagulat lang siya at naka-t-shirt ako na black. Actually, napipilitan ako dito kasi gawa ng yung t-shirt ko na suot na kulay itim ay napakainit. Ganun talaga siguro pagka hindi ka sanay mag-t-shirt. So, kailangan lang kasi kasusuot ko lang naman eh. Pero mamaya pagkaligo ko, huhubarin ko na rin yan. So, nagkabit na ako dito ng binusa, naayos na rin yung istante at nakapagluto na yung aming tagaluto na si Ursula. Kaya itong mga oras na to ay dumating yung boyfriend ni Ursula at may dalang dalawang box ng tupig. Iniwanan sa amin ni Ursula yung isang box at si Ursula ay tapos na magluto kaya nakauwi na siya. So yung isang box ng tupig ay naiwan sa amin. Salamat, Ursula, salamat sa boyfriend mo na pinakilala mo sa amin. Nakita nga namin yung mukha eh, tagong-tago. Kaya wala kami idea kung sino. Kung makasalubong ko man siya o makabangga ko siya, wala akong idea. Kung boyfriend mo na yung nakasalubong ko o nakabangga ko. Kung pa man, maraming maraming salamat sa tupig na binigay mo na hindi alam ng boyfriend mo. Pwes ngayon, alam na ng boyfriend mo na iniwanan niya yung tupig na isang box dito. So mga kasarap, si Genggeng ay siya ang naka-assign, siyang naka-assign sa kusina at saka runner, and then nandiyan naman si Nene para katulong namin at saka si Malditz. Yung kung makikita nyo, mga kasarap, meron diyang nakalagay na 3 in 1. Actually, ang aming brand ng kape ay Kopiko Blanca dahil yun yung nagde-deliver sa amin. 3 in 1 yung mga nandyan.
Ang ginawa ni Malditz habang wala kaming binusa ay isinabit na niya para daw may laman at para daw maganda tingnan. And then may nag-deliver sa amin ng hopia at saka mga toasted bread. Ayun si Malditz pala desisyon, kumuha na siya. Dahil wala nga ako, kumuha na siya at siya na rin ang naglagay. So ayun mga kasarap, isinama ko yung mga 3-in-1 sa binusa dahil bakante naman yung area na yan ay laging nagiging bakante. At saka isinabit na ni Malditz, wala na tayong magagawa. Baka mamaya umiyak pa pag tinanggal natin. And then after nito, maikabit natin yung mga binusa, inayos na natin yung mga 3-in-1 na coffee. Gawa ng wala namang ibang mag-ayos yan kung hindi ako. At saka nakaluto na para etong malapit na nitong mag-lunch ay handa na kami sa pagdating ng customer. So mga kasarap, pasensya na po kayo at ngayon lang ulit ako nakagawa ng long form video. Actually, puro reels ang ginagawa ko kasi mas mabilis sa reels, minutes lang. So mga kasarap, maraming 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 salamat sa patuloy niyong pagtitiwala dito sa Edh'z Hernandez Kasarap. Ang Reysan Eatery po ay located dito sa DRT Highway, Barangay Sampaloc, San Rafael, Bulacan. So hindi na namin kailangan ng vlogger para i-promote yung aming karinderya na may specialty na lutong bahay na dinuguan, papaitan at saka inihaw na liempo. Dahil ako pala, vlogger na. Oops, Joe! Salamat mga kasarap, lagi natin tandaan na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!